Sup guys, it's me again, Peni, and welcome to Japan. So ngayon guys, may isi-share ulit kami sa inyo ni ate dahil, ayan, ito tungkol to sa account, bank account ninyo. Ayan. Kapag ka, halimbawa, naka-receive kayo ng ganito. Ayan, halimbawa, nag-withdraw kayo, nagdi-deposit, tapos may lumabas na ganitong message. Ayan, babasahin ko sa inyo. Please confirm the message and press enter. There are 17 transactions which have not been updated to your passbook. Please update your passbook as soon as possible. If there are more than 30 such transactions, deposit and payments will be totaled and updated respectively. Ayan, huwag kayong magpapanik kapag may na-receive kayong ganitong message sa ATM machine, tapos habang kayo nagwi-withdraw. Ano lang, mag-update lang kayo ng passbook kasi siguro matagal na kayong, siguro lagi kayong naka-card ang gamit pag nagwi-withdraw, nagdi-deposit. Then, yung mga transaction na yun, hindi nyo na-update sa passbook. Kaya siya nagbibigay ng parang notification sa inyo. And then, kapag siguro lumampas ng 30 more transactions yung inyong hindi na-update sa passbook, malamang possible na mawawala yung mga oldest na transaction. So, kapag naisipan nyo ng mag-update ng passbook, yung mga oldest na transaction nyo, baka hindi na ma-update doon. Kaya baka mag-worries kayo kung nasaan yung ganitong transaction ninyo. Kasi nga, medyo matagal kang hindi agad nag-update ng passbook mo. Kaya nagbibigay sila ng ganitong notification. Kaya ngayon pupunta kami sa bangko, mag-update lang kami ng passbook ni ate. So, huwag kayo magpapanik guys pag may mga na-receive kayong ganitong message. Kaya tara, samahan nyo kami sa JP Post Bank at mag-update lang tayo ng passbook. Let's go! Hi guys, andito na kami ni ate sa JP Bank. Ang bilis ni ate maglakad. Ayan. Tingnan natin yung open at saka hanggang 9 to 7, 9 to 4 kapag Sabado at Linggo. Ayan, pumasok na si ate. Ayun. Paunahin ko muna si ating mag-update ng kanyang passbook. Tapos, ipapakita ko na rin kung paano mag-update. Madali lang naman. Ganito naman guys yung passbook namin dito. Yan, minsan may kulay black na ito. Tapos, eto, green. Dapat syempre, dun ka sa pinaka-last na may transaction. Tapos, English guide. Passbook update, new passbook.
Please insert your password.
Susuot mo lang dito.
Please wait. Your transaction is being processed.
Medyo mahaba-haba nga guys yung ano, updating. Nag ano na siya eh. Nagpalit na siya ng page.
Please take your passbook.
Yun. Okay na.
Thank you.
So, ganun lang guys.